Ikaw, Jay Ruiz, sinabi mo ba sa taong bayan yung truthful facts na ikaw ay may negosyo with Mel Robles? At binigyan ka ni Mel Robles ng joint venture, contract with Ibc 13 ng 178 million. Ito ay talagang usaping conflict of interest na pwede kang makasuhan ng graft dito. Na ibig sabihin, ipinagbabawal sa katulad mong opisyal ng gobyerno na magkaroon ng direct financial interest sa kahit anumang kontrata o transaksyon o negosyo na may kaugnayan sa gobyerno.
Matapos ma-appoint ang dating broadcaster na si Jay Ruiz bilang Presidential Communications Office Secretary, lumabas ang isyong tumanggap di umano ang kumpanya nitong Digital 8 ng milyong pisong kontrata mula sa PCSO. Ayon sa inilabas na artikulo ng Politico.com, parang tumama daw sa loto ang bagong talagang kalihim dahil sa nakuha nitong mahigit sa 200 milyong pisong kontrata ilang buwan bago ang pagtalaga sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos bilang Communications Secretary. Lumikha ito ng kontrobersya dahil may posibleng conflict of interest ang pagkakaroon nito ng negosyo sa pamahalaan sa kabila ng pagiging opisyal nito ng gobyerno na ipinagbabawal sa batas. Depensa naman ng administrasyon sa inilabas na pahayag na authorized representative lamang daw at walang share si Jay Ruiz sa nasabing media company. Kontra naman sa nauna nang sinabi ng undersecretary nito na si Atty Claire Castro na nasa proseso na ng pag-divest o pag-alis sa kanyang mga negosyo ang bagong talagang PCO secretary.
Hawak natin itong Notice of Award mula sa PCO, Philippine Charity Sweepstakes Office, na kung saan inawardan ang, well, si Jay Ruiz lang ang babanggitin natin, although meron siyang joint venture, may ka-joint venture siya sa Ibc 13, pero naka-highlight dito na mayroong conflict of interest ang pagpapaupo ni Bangag o ni Liza Tanas o ni Bersamin kay Jay Ruiz dahil bago pa man siya umupo, mga kababayan, dyan sa Presidential Communication ay kumamal ng 100 or almost 2 million pesos, no, 2 million, 200 million. Kumamal siya sa gobyerno sa pamamagitan nitong award ni Mel Langka o ni Mel Robles. Diba sa opisina ni Robles ng 178,500,000. Basahin ko. Regarding procurement of broad, ito, notice of award, pansinin niyo yung date, kailangan focus tayo sa date, October 30 of 2024.
Ang sabi dito, notice of award. Okay? Ibc 13, okay, Intercontinental Broadcasting Corporation, joint venture with JBC Ruiz. Authorized representative of Digital 8 Incorporated. Nakalagay yung address and everything. Ang sabi dito, this is about the procurement of broadcast production and transmission to TV network of PCSO Lotto Draws and other games and programs. So meaning, itong Digital 8 Incorporated ni Jay Ruiz, di ba? October, November, December, January, February, March. Like 4 months bago siya in-appoint, mga kababayan, ay kumamal ng kontrata si Jay Ruiz ng almost 200 million or to be exact, 178,500,000, kung saan itong kanyang babyng baby o bagong-bagong kumpanya, mamaya titignan natin yung date kung kailan nag-start at kaduda-duda talaga, ay pumirma ng kontrata sa PCSO na kung saan ang mga games, lotto draws ay i-air sa kanyang broadcasting company or ito ngang Digital 8. So sabi dito, Dear Mr. Ruiz, we are pleased to inform you that in the bidding conducted for the procurement of broadcast production and transmission to TV network of PCSO Lotto Draws and other games and programs, the Bids and Awards Committee declared the bid of joint venture of Intercontinental Broadcasting Corporation and Digital 8 Incorporated as the single calculated and responsive bid or SCRB for the above-mentioned project. Award is therefore made in your favor with a total contract price of 178,500,000 pesos. Alright, so ngayon dito ay ito, signed in the presence of, okay? Nakalagay dito yung kanyang pangalan, andyan yung pangalan ni Robles, tapos yung ka-joint venture niya na ay taga Ibc 13, hindi naman mahalaga dahil di naman in-appoint ni Bangag, mga kababayan, and signed in the presence of, kailan to? Acknowledgement, pinirmahan nila December 13, 2024. Now, here's the question, mga kababayan. Ni-research natin kung kailan nag-start ang negosyo ni Jay Ruiz.
At wala namang problema eh kung siya ay in-appoint dyan sa PCO. Ha? Unless, basta lang siya ay nag-divest dito sa kumpanya niya. Eh, baby niyang company to eh. Saan niya ipapasa? Sa asawa niya or what? Talagang malinaw na conflict of interest. Pero napag-alaman natin na si Jay Ruiz pala at si Mel Robles Melangka, yan yung nag-file ng kaso sa akin, ay magkasabwat o magkasosyo sa kanilang mga negosyo. Ito, bago muna natin, saan na ba ako pupunta? Yung kanyang company, di ba? Alright, punta na muna tayo sa company ni Jay Ruiz. Okay, napag-alaman natin, kaya kailangan nating mag-isip ng bonggang-bongga. Kailangan ninyong, well, alam ko na matatalino <laughs> kayo, pero, nasa loob lang kayo ng bahay, yung mga supot na mga men and women, and in uniform, ay nagtatanga-tangahan pa rin. Siguro naman po, nakapag-aral kayo, kaya nakikita niyo itong kababuyan ng gobyerno ni Bangag Jr. Based dito sa Wikipedia, kung tama yung information na nakuha natin, nilaunch, kasi kailangan ko i-emphasize to, nilaunch ang kumpanya ni Jay Ruiz na Presidential Communication Head now noong November 4, 2024. Nag-launch sila ng test broadcast. I don't know kung kailan sila naging ganap na kumpanya o naging legitimate company, bilang isang, what do you call it? As Digital 8 Incorporated niya, as company. So sabi dito, nagkaroon sila ng pag-launch o pagpapakilala o pag-introduce sa kanilang negosyo noong November 4, 2024. Tapos nagkaroon sila ng official launch February 3, 2025. Now question, mga kababayang magagaling. So bago pa sila nag-launch, no, bago pa sila nag-launch, nakakuha na ng kontrata si Jay Ruiz, mga kababayan, noong October 30 sa gobyerno ni Bangag dahil nga napag-alaman natin na magkaibigan si Robles at itong si Jay Ruiz. Okay? <coughs> Ngayon, bakit natin to pinag-uusapan? Dahil nga nai-report na rin ng media like Politico na mayroong conflict of interest na tinatawag dito. Mamaya babasahin natin or titignan natin. Kung October 30, mga palangga kong minamahal, October 20, imagine mo, October 30, 2024, ay nakakuha na ng 178 million or almost 200 million na kontrata si Jay Ruiz bago pa ni-launch ang kanilang opisina. Hindi ba dapat ang gobyerno Okay? Ang gobyerno, bago ka mag-approve ng mga awards, titignan mo muna kung kailan ba nag-start itong kumpanyang na ito. Ito ba ay may kredibilidad? Ilang taon na ba siya sa negosyong ito? Siya ba ay may kakayahan para i-provide ang pangangailangan nitong proyekto na ito ng PCSO? Pero bago pa nila nilaunch, buwaka ng Genemes, October 30, 2024. Hindi alam ng taong bayan na meron na palang secret deal. Ibig sabihin, ang PCSO, dahil magkaibigan, magkasabwat daw, ay magkasosyo sa negosyo itong si Langka, okay, with Jay Ruiz, at napag-alaman natin ayon sa ating source, mga kababayan, kaya ako makasuhan ni Mel Robles, kaya gusto kong patahimikin, gusto ko ipagurgur ng mga buwakan ng ina dahil sa mga ganitong expose. Okay? Ngayon, sabi ni Cosme 206, no. Ang nakalagay dito, 178 million. I don't know yung abi, iba pang mga kontrata niya. 'Di ba? Dapat titignan, sabi ni Lynn Moreno, track record is one of the criteria to award a contract to a bidder. Exactly. May track record na ba itong kumpanyang ito? Ano bang nagawang ito? Bakit susugal ang ating gobyerno sa ganitong kalaking halaga na pera ng bayan para ibigay ang award na yan kay Jay Ruiz, na dating reporter yan ng ABS-CBN, di ba? Ngayon, mga kababayan, may titignan ko ito. Tignan natin dito. Ayon sa ating informante, alright? Sabi nga ito ng ating informante, ayan, ang mga budol ay sama-sama na naman. Bago, before he was appointed, kumontrata muna ng almost 200 million. Hindi na nakontento, kinuha pa ang buong kaha. Referring to Jay Ruiz ayon sa ating mga informante. So ngayon mga palangga, ayon sa ating source, meron palang, ito, conflict of interest pa rin to. Meron palang business together itong si Robles na art gallery along Katipunan Avenue in Arton Street. Okay, I don't know that. Alam nyo ba yon? Okay? In Arton Street, Quezon City. Ang tawag sa kanilang negosyo ay Sentro Artista. Ayon sa ating source, ito daw ay front lamang ang business na ito through expensive art dealings. Pero itong negosyo daw, ayon sa ating source, na mayroong, the point, ang sabi ng ating source, na dapat imbestigahan, kasi sino mag-imbestiga sa kanila? Kasi allegedly, may money laundering.
issue o na transaksyon dito sa business partnership ni Mel Robles at ni Jay Ruiz. Allegedly, pino-front lang daw itong kanilang negosyong art na ito, pero merong money laundering business. Kung ito ay totoo na may money laundering, hindi ka na magtataka kung bakit katangi-tangi hindi pa naglo-launch ang negosyo ni Jay Ruiz. October 30 ay binigay ni Robles dahil si Robles po ang head ng PCSO na ayaw ng imbestigahan ni Raffy Tulfo, ni Koko Pimentel, patungkol dyan sa 433 winners at maanomalya, mga buwaka ng ina. Ayaw nyo pang kumilos, mga brusko, ayaw nyo ipagtanggol ang bayan nyo, mga jutang ginina, lulubog na Pilipinas, ginagago na kayo ni Robles, ni Lisa Tanas, ni Bangag. Ito ngayon, 178 million, binigyan si Jay Ruiz. Tapos allegedly, may money laundering dyan sa negosyo nila. Ayaw niyong imbestigahan. Bakit? Magkakasabwat kayo, mga hinayupak kayo, gigil na naman ako. So now, Jay Ruiz, kasi buwa ka ng Genemes, narinig ko ang iyong, yung unang salvo, yung unang dramatization mo. Here, ni-record, ni-transcribe natin ang kanyang mga eksena, no, ng pagpasok niya. Na pagpasok niya sa PCSO, ay PCO, tututukan daw niya ang mga fake news at ang mga vloggers. Imagine mo, in-appoint siya dyan. Hindi para ang trabaho mo, gago, hindi para tutukan ng mga vloggers patulad kayo ni Manang Bola Locaret Castro. Ah, mga kababayan, ayon kay Bangag, pananagutin ang mga vloggers. Daw gaga. Anyway, so ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo. Okay. Itong si Jay Ruiz, mga palangga, ang sabi ng Julul, alright, ito. Sabi ng Julolis, nakakagalit itong mga ito. Okay. So doon sa kanyang statement, yun, ang sabi niya dito, mga palangga, pag-upo na pag-upo niya na pananagutin nila or winawarning niya nila yung mga vloggers magbalita daw ng tama. Magwag daw mag-fake news at sabihin lang daw yung sinabi pa nga niya, truthful facts. Kayong mga vlogger, dapat responsible kayo. Ganon, sabi niya. Dapat daw ang mga vloggers, you know, ano yan, specific yun na sinabi niya, magbalita o magsulat sa aming mga Facebook account o sa mga social media platforms namin ng truthful facts. Ikaw, Jay Ruiz, sinabi mo ba sa taong bayan yung truthful facts na ikaw ay may negosyo with Mel Robles?
At binigyan ka ni Mel Robles ng joint venture, contract with Ibc 13 ng 178 million and 500 peso, at 500,000 pesos. So ngayon, you talk, you, buha ka ng ina kayong lahat, mga inayupak kayo. Nagsasalta kayo na dapat ay maging truthful ang mga vloggers. Buha ka ng ina, ang mga vloggers like me, na kritiko ni Bangag, ay hindi kami nagnanakaw ng pera ng bayan. Hindi kami nakikinabang sa pogo at narco na sinasabi ninyo dahil ang nakikinabang ng pogo at narco ay si Lisa Tanas at si Bangag. Kaya itong ginagawa mo, Jay Ruiz, ito ay talagang usaping conflict of interest na pwede kang makasuhan ng graft dito. Dahil ayon sa Republic Act 6713, Code of Conduct, Ethical Standards for Public Officials and Employees, Section 7, okay? Ito ay Prohibited Acts and Transaction. Paragraph A, Financial and Material Interest. Na ibig sabihin, ipinagbabawal sa katulad mong opisyal ng gobyerno na magkaroon ng what? Ng diretso o direct financial interest sa kahit anumang kontrata o transaksyon o negosyo na may kaugnayan sa gobyerno. So dito pa lang lumabag ka na sa batas. Dapat naging truthful ka na ipinakita mo yung facts na, oh, okay, bago ako in-appoint ni Bangag Jr., ako ay nagmamay-ari ng Babing Babing Company na nilaunch namin noong February, nag-official launch kami noong February 2025, ako ay nag-divest na dahil ako ay masunurin sa batas, gusto ko maglingkod sa bayan, da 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 da. Kaya ako ay maging honest po sa inyo, ako ay kumamal ng 178 million pesos na kontrata dahil kumpare ko si Robles, eh, dinivest ko na po yan o wala na po ako sa company na yan o binenta ko na or whatsoever. 'Di ba? Ngayon, mga kababayan, sino ngayon ang fake news? Sino ngayon ang umuubos ng pera ng bayan? Sino ngayon ang nagbubusabos sa atin? Ayon sa ating batas, mga palangga, paragraph B, outside employment, ang sinasabi dito na ipinagbabawal sa isang opisyal na katulad ni Ruiz, na magkaroon ng private business. Okay? Or, trabaho na pwedeng mag-cause ng conflict of interest. Ngayon, anong dapat ginawa niya?
Ang sabi ng batas, paragraph D, divestment. Na ibig sabihin, kung may, sinabi ko na kanina, kung may existing business ka, okay? At itinalaga kang opisyal, dapat nag-divest ka o i-transfer mo o ibenta mo nga ito sa kaibigan mo or whatsoever. Pero actually, maraming gumagawa niyan. Na kunyari, point ako, pwede ka na nga magpanggap, ibinenta ko na yung company, da-da-da-da-da, wala na akong pananagutan dyan. I'm free to go, di ba, na mag-assume ng isang posisyon sa gobyerno. Ngayon, mga palangga, sa sitwasyon ni Jay Ruiz, di ba? Dahil nga nagkaroon siya ng 178 million contract with his kumpare, Mel Robles, bago yung kanyang appointment, di ba? Kung ito ay sususugin ng batas, di ba? Maari talagang siya ay lumabag dito sa RA 6713. Di ba? Kung hindi siya nag-divest. At pasok na pasok din dito ang Republic Act 3019 Anti-Graft and Corrupt Practices. Kasi nga, ipinagbabawal sa isang opisyal na magkaroon ng diretsahan o direktang financial interest sa anumang kontrata sa gobyerno. Eh, kitang-kita dito eh. Inawardan siya eh. Di ba? Ang dami niyang pwedeng labagin. Hindi na natin isa-isahin. O, di ba? O, isa-isahin natin. Executive Order 292, Administrative Code of 1987. Di ba? Ang sabi dito, ipinagbabawal sa isang opisyal ng gobyerno na magkaroon ng financial interest sa anumang transaksyon o anumang ahensya ng gobyerno kung saan siya ay may posisyon. Da, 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 da. So ngayon, mga palangga, ano ang gagawin natin para matapos itong kadyutahan? Asan hindi si Jay Ruiz ang dapat tanggalin? Dapat kumilos ang mga dapat kumilos, nagurgurin na si Bangag. Kasi kahit anong gawin natin panawagan, o ombudsman, imbestigahan mo yan. O Senate at mga jutang ginimis sa Kongreso, magkaroon kayo ng congressional inquiry, da, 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 da. Hindi naman nila gagawin yan eh. Ito ba imbestigahan ng ombudsman? Magkakaroon ba ng Senate o congressional inquiry para dito kay Ruiz, dito sa kanyang negosyo? Hindi nila gagawin yan. Kasi ang gusto nilang imbestigahan, kaming mga vloggers, kasi ine-expose namin yung kanilang, ine-expose natin yung kanilang panggagancho, mga palangga. Ngayon, hindi natin alam, naibigay na ang 178,500,000 na kontrata, di ba? Pwede rin niya isole ito, yung kontratang ito, called it quits, I don't know. Pero dito natin ipinapakita sa inyo na yung julul na Jay Ruiz na unang pasok niya sa kanyang trabaho bilang isang PCO chief ay tututukan daw nila yung vloggers.
Para daw, dapat daw ang mga vloggers ay huwag magpakalat ng fake news at truthful facts lang daw, da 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 da. So paano mo ngayon ito ipapaliwanag ang nagba-viral na kumamal ka ng almost 200 million pesos na kontrata at allegedly yung negosyo nyo ni Mel Robles ay may money laundering aspect? You, mga supot na mga men and women in uniform, ano ang gagawin natin dyan? Okay? Ano ang gagawin nyo? Sige nga.